Uh, shout out mga kapilipi. Uh, dito tayo sa may uh, ano, sa may uh, Ayala Avenue, may Makati, uh, kanto ng uh, Maka, um, Makati Avenue. Kakaliwa tayo dyan sa may Makati Avenue mga kapilipi. Yan, shout out po sa inyo dyan. Peace. Yan. Good afternoon everyone. Yan. Yan. Kakaliwa tayo sa may Makati Avenue. Yan ah. Yan, Makati Avenue. Kakaliwa tayo. Yan. Ano tayo? Joyride. Joyride. Yan. Pagkatapos, ah, uh, pagkatapos, diretso lang tayo. Pwede tayong uh, kumanan sa may uh, De La Rosa. Ayan. Kanan tayo, kanan, kanan na tayo. Ayan na, Ayala Museo. Pagkatapos, stop. Ah, ito na po yung green belt. Ayan, stop tayo.
Nag-text na ba sila?
Wala na. Ayan. Go, go, go. De La Rosa Street. Ayan. So, pwede tayo mag-double park doon sa kabila. Iikot lang tayo. Uh, wala naman mambayad ngayon kasi holiday. Ayan, holiday ngayon. Walang bayad yung uh, parking pag holiday. Free. Uh, malay natin nagbago.
Meron.
Oo nga.
Ayan.
Oo nga. Eh, nalama kami.
Oh, okay. Nagka-tao eh.
Holiday. Ayan mga kapilipi, yan dito tayo sa kanto ng uh, Paseo de Roxas and um, De La Rosa. Yan ha. Yan, yan po ang uh, kanto na yan, yan po ang uh, Paseo de Roxas. Nakikita niyo yung ano, mga sasakyan na yan na tumatawid. Yan po. Yan, kakaliwa po tayo dyan. Ayan ha. Paseo de Roxas.
Kasi,
Paseo de Roxas.
Yan, uh, maluwag ngayon kasi holiday. Holiday. Yan. Holiday. Yan. Yan, nag, uh, tayo ay nag-inikot-ikot laang. Ayan. Ayan ang po yung Gamboa Street. Ayan. Gamboa. Ayan. Ngayon kasi is holiday. Uh, pwede tayo mag-park muna rito. Kaya lang, hanap tayo ng ano, uh, mga merindahan natin, mga kapilipi. So, ayan. So, balik tayo dun sa ano, sa kabila, mga kapilipi. Back tayo back. Hanap kami ng mga merindahan. Ito po yung uh, Rada. Yan.
Ayan.
Luwag, di ba? Walang kaptrang traffic kasi holiday. Holiday. Yan. Holiday. Yan. Ikot-ikot po tayo sa, ikot-ikot po tayo sa Makati. Iniikot ko po yung kasama ko rito eh. Yan. Yan na.
May foreign na.
Yan. Ikot tayo. Ikot. Yan. Yan po nga Legazpi Street, mga kapilipi. Ayan o. Shout out po sa inyo lahat dyan. Kung uh, kayo ay pumunta sa Makati, yung uh, inikot-ikutan ko, iisa lang yan. Kung, kung dito kayo sa uh, Greenbelt, isa lang yan. Isa lang pupunta niyan. Nag-iikot-ikot lang po tayo. Ayan.
Nag-iikot-ikot.
Yan. Yan. Yung nasa kanan natin, yan po ang Greenbelt Park. Yan. Yan, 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 yan. Yan, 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 mga kapilipi, yan, yan. Yan. So, pwede tayong dumiretso. Kaya lang, kakanan tayo kasi maghanap tayo ng merienda. Yan. Hanap tayo ng banana cue.
Wala. May kulay dito yung bin yung kwan. Yung uh, yung nagtitinda sa street na ako. Tulad dito.
Ito po yung uh, Salcedo. Yan. Maghahanap tayo ng ating mga machichibug. Ayan.
Ay, sarado rin.
Sarado lahat eh.
Hindi, mayroon. Ano, wala na.
Ayan dyan.
Ayun. Matsun.
Ayan, ito po yung uh, Salcedo. Ano pa kaya, ano kaya ang meron din eh? Ang saging, wala eh. So,
Ay, wala na. Ay, wala nagtinda mga holiday.
Oo nga, wala nga.
Baka walang mamili. Lugi sila.
Holiday. Holiday kasi. Ayan. <laughs> Ay.
Busog pa naman tayo.
Nga eh. Ibiyakin na lang namin yan. Good afternoon mga kapilipi. Tayo ay nandito sa may uh, Gamboa Street sa may Makati. Ayan o. Oh. Dati two way yan eh. Ngayon one way na. Ayan o. Mula doon sa dulo hanggang dito. Yan, uh, siya to sa, sa kasama ko.
Hi.
Kaya lang, ayan. Ayan.
Happy Independence Day.
Oh.
Ah, Independence Day.
Happy Independence Day dahil holiday ngayon. Holiday, walang uh, katao-tao. Ang may tao lang yung park na pinarkingan namin. Ito yung ano, ito yung uh, Gamboa Street mga kapilipin. Oh, walang traffic ngayon dito mga kapilipi. Shout out po sa inyo lahat. Ah, ganda, ganda pala pag holiday. Walang traffic. Ah, Traffic din eh. Oh, dami naka-park. Wala naniningil. <laughs> Solo natin yung uh, parkingan ngayong uh, hapon mga kapilipi. Ayan oh. Uh, shout out sa inyo lahat dyan. Happy ng ating kamay, kitang-kita. Ayan oh, ayan sa likod ko yan oh. Ayan oh, Gamboa Street hanggang tagos yan, Makati, ano, Greenbelt. Greenbelt. Ah, ayan oh. Yan, ito po yung uh, McKinley Road. Mga idols. Mga kapilipi idols. Yan, no. Ano. McKinley Road.
Santuario Church. Uh,
Naninis ngayon ah. Walang pasok eh.
ano, uh, holiday. Holiday.
Mamayang hapon ang labasan ng mga yan. Ah. Tulog pa ngayon yan eh.
Holiday.
Tulog pang alas sais yan.
Holiday. Yan ang intersection.